Ay, wala naman akong paki, pero yung ano lang, sa ano lang.
Basta mag-post ako, ha? Oh! Huwag kami, oh!
Nag-aasaran kasi yung isa may jowa, binabawalan.
Boss!
<laughs> Sana all may jowa tapos stricta. Oh, kulot.
Oh, huwag kami. <laughs> Marupok.
Nako, kulot. Wala na.
Wala na. Akala namin, open na open si boss.
Pero pwede.
Huwag ka na magpalusot!
Pero pwede naman sa ano.
Huwag ka na magpalusot ka pa!
Wow!
Pwede naman sa adventure.
Pwede sabi niyo, huwag na mag-post.
Huwag lang magtibak.
Huwag na magtibak ka.
Huwag lang magtibak.
Dyan. First time, di, first time pa nagtibak nun, tas ganun na.
Sa mana ka man. Hindi, meron na.
Meron na dati. Wala pa nang
Unsa man na, boss?
Siya, meron nga.
Eh, pero hindi pa pinost. Hindi nga nagpo-post.
Ah, dati, pinaama.
Pwede siya maganyon, pero pag pinost mo sa Facebook, unsa man na?
Unsa man na?
Unsa man na, oy?
Di bak man kita ang puwet. <laughs>
Unsa man na, oy? Ang ganda dyan, oy! Hello!
Unsa man ay, naintindihan mo pala yung unsa man oy, naintindihan mo din yun.
Ito! Ito yung kaibigan kong si Godzilla, for sale to.
Oh, bakit for sale?
Ano, $10 lang, tawaran nyo, $5 okay na. Tapos ito naman si Alma, yung kaibigan kong ano, mabenta rin to sa dagat.
Wag na, wag na po.
Tapos ano, sa ilog.
Wag na, dry na po.
<laughs>
Wag na, <laughs> dry na po, wag na po. Sorry. <laughs>
Okay.
Bakit bigla mo kami
Introduce my other friend. This is Kulot.
Taken na yan. Taken.
She's taken but always, you know, mama chup chup.
Mama, chup chup.
Hindi daw pwede mag-post ng ano, bikini.
Ano?
Kailangan i-hide si boyfriend, ganun. Asan na yung...
Wala, wala. Busy siya.
Wala, wala.
Andun.
Ay, yung isang kaibigan ko na nandun, ayun, ang gusto nun sa adventure lang talaga.